Hello mga kamatnogueña! Welcome back sa aking channel. Muli ako po ang inyong lingkod, Matnogueña, ang babaeng lakwatsera. Sa videong ito mga kamatnogueña, tayo ay gagala. And syempre ito ay family day at quality time para sa ating mga kiddos. At sa puntong ito, magpapakarga nga po muna tayo para tayo ay uh, lumarga na sa ating destinasyon. Medyo mahaba nga po ang pila sa araw na ito dito sa gasolinahan, kaya nga naman nakuha pa kaming bentahan ni ate ng banana chips at saka pastillas. Syempre bilang suporta, bumili ako ng halagang one hundred pesos. Makukuha yatang maubos ng aking kinakain, hindi pa kami nakakaalis sa gasolinahang ito. <laughs> Finally, natapos din tayo magpakarga at ngayon ay gora na tayo sa ating pupuntahan. Samahan nyo kami bilang isang pamilya, naway mag-enjoy kayo panoorin ang aking video. Thank you sa mga sumusuporta at laging nakasuporta. Subscribe po kayo para lagi kayong updated sa aking mga ina-upload na videos. Maraming salamat! Enjoy watching! Makalipas nga lang po ang halos isang oras na biyahe, nandito na nga po tayo sa Clark, Pampanga. Dito po yung uh, lugar kung saan pwede kayong mag-relax na parang nasa B G C kayo. Lugar ng mga rich kid, ika nga. Pero hindi kami rich ha, nakiki-rich-richan lang kami. <laughs> Halos dito po yung mga call center agent nagtatrabaho. Marami pong call center dito na pwedeng mapasukan o ma-applyan sa mga naghahanap ng trabaho.
Ito pong lugar ay katapat lamang ng Green City Hospital. Dito po yan sa Clark. Kaya nga naman, ah, sakaling hindi maganda ang inyong nararamdaman, eh nandyan lang po sa malapit ang hospital. Pero wag naman sana, mag-enjoy lang at saka mag-relax. Iwasan laging nai-stress kapag kapagod, magpahinga. Pagkatapos magpahinga, laban ulit. Ganun lang po ang buhay. Huwag tayo magpapadala sa stress. At dahil dyan, dito na nga, maglalakad-lakad tayo and enjoy watching lang po. O diba, parang namasyal lang tayo sa B G C. Hindi na natin kailangan lumuwas ng Maynila, suungin ang traffic para, uh, ma-feel yung mala B G C lugar. At yun nga, after natin mamasyal dito, ito lang talaga yung pinunta ko dito, uh, para maipakita sa inyo kung gaano rin kaganda ang Clark. Napakaganda nga pong pagmasdan kasi kahit saan ka bumaling ng tingin ay malinis ang lugar, talagang alagang-alaga sa linis. At disiplinado din yung mga tao dito dahil hindi sila nagtatapon kung saan-saan o pakalat-kalat.
At magkita-kita nga po muli tayo sa aking susunod na vlog. Thank you for watching mga kamatnogueña. Have a good day, have a nice day!